Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa latest update at mga kaganapan sa issue ni Ate Erica ay meron na namang bagong balita na isinuwalat si Kuya Val Santos Matubang. Kaya naman agad-agad na nag-live si Kuya Val Santos Matubang at talagang in-entertain ang mga question at mga usapan tungkol sa issue ni Ate Erica na latest.
Ay, magandang hapon na tanghali, umaga at gabi sa ating uh, lahat.
Sayaw, tayo'y sumayaw-sayaw.
Tayo po live uli sa ating official YouTube channel.
Limutin, indak-indak, atin mga paa.
Sapagkat meron pong nagpaabot sa atin po ng uh, reklamo.
Nakamay ay ikaw ay kaway. Ang iyong katawan ay
Bahagi po ng ating programa, mga kalingap,
dapat ay magsaya.
ay uh, tulungan ang mga inaapi at inaabuso.
Tim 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 kali. Tim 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 tim. Tan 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 tan. Tim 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 kalinga, pagtulong sa mahirap ay maaasahan nating makakamtan. Yeah, yeah.
Pero bago ang lahat po mga kalingap, kayo ba'y humigop na po ng ating masarap at masustansyang uh, V S M Kalingap Kape? Baka hindi pa. Yung gusto pong umorder po ang ating text line, zero nine two nine, one one three two four six nine para po matikman ng ating pong masarap na V S M Kalingap Kape.
Magandang umaga, Lolo. Ano yung iniinom mo?
Ay, ito ba po? Ay, V S M Kalingap Kape.
V S M Kalingap Kape? Bago yan, Lolo ah.
Oo, apo, ang kapeng may puso at maraming benepisyo sa ating kalusugan.
V S M Kalingap Kape, nine in one Healthy Coffee Mix. Ang kapeng may puso, V S M Kalingap Kape. Sa mga gustong umorder, tumawag lamang sa numero ni Kuya Val, zero nine two nine, one one three two, four six nine. V S M Kalingap Kape, ang kapeng may puso, V S M Kalingap Kape. Ayos, Lolo. Yan na lang din ang iinumin ko. V S M Kalingap Kape.
Yung may mga reklamo, ha?
Yung mga reklamo po, pwedeng dumulog sa ating tanggapan na sa tingin niyo
Sa video nga na ito ay sinasabi ni Kalingap Val Santos Matubang na talagang ready siya na tumanggap ng mga tao na merong pagkukulang o mayroon ding inaapi. Kaya naman lagi daw siyang handang tumulong, at sa vlog na ito ay isinawalat niya ang isang tao na nagrereklamo sa isang vlogger. At pinangalanan niya na nga ang tao na ito. Ang tao na nagrereklamo ay si Gina. Si Gina ay ang mama ni Ate Erica at ni Ate Sheila May, na kapatid ni Ate Erica.
tanggapan na sa tingin niyo po inaapi kayo, huwag mag-atubiling dumulog po sa ating opisina. Diyan lang po yan sa Fairview one, Magang, Daet, Camarines Norte.
Sayaw, limutin na,
At eh, tutulong kami
sa kindak, ating
sa mga lumalapit po sa ating programa.
tayo ay sumabay na. Ang mga kamay ay ikaw ay
Higit sa lahat po sa mga taong inaabuso at inaapi.
huwag nang malungkot, dapat ay magsaya. Pagkat ang Team Kalingap ay na
Oras natin sa buong kapuluan, alas alauna na po. Alauna na po ng tanghali. Tayo pinaglay po sa ating official YouTube channel. Ay tayo po ay napaka-busy po natin. Maraming ginagawa, pero pag ganito po mga kalingap na mayroong reklamo, may inabuso at may inaapi, ay ako po ay talagang twenty-four oras po na handang tumugon at tumulong. twenty-four seven ang ating pong opisina po, kahit pa kayo kumatok ng hating gabi, pagbubuksan ko po kayo. Lalo na't mag-, lalo na't maganda. Yan po, oh, yung naka-thumbnail po natin dyan. Sa ating live, live stream ngayong umaga po, ngayong tanghali. Na si Gina. Ito ha, si Gina po ay uh, mayroong uh, reklamo sa isang vlogger. Sa isang vlogger po, mayroon siyang reklamo. Ah, ayan oh.
Si Gina Panza Sorita may reklamo po sa isang vlogger na yung anak daw po niya na binablog ng isang vlogger po.
Sinabi nga dito ni Ate Gina na may nirereklamo siyang isang vlogger na nagva-vlog sa kanyang anak na si Ate Erica at hindi man lamang daw ito nagbibigay ni singko o mga bigas na pantulong lamang. Dahil nga sa sinabi nito ni Ate Gina ay sinabi ni Kalingap Val na tawagan niya daw si Kalingap Val at binigay ang numero dahil hindi daw nararapat ang ganitong aksyon kung totoo man ito.
Yan ni Cinco. Ay grabe naman po yung gayang vlogger yan. Poverty po na nga kayo sa ginagawa niyong pag-vlog sa mga mahihirap, wala pa kayong binibigay na pera o bigas man lang. Ito po mga kalingap, mga kaibigan, ito po ay isang aligasyon sa isang vlogger. Aba po, pag ako po ay uh, ah, lumalapit sa atin yung tao, abay, hindi pwedeng walang bahala po natin ito. Ako po ang Tulfo ng Camarines Norte. Kapag mayroong mga sumbong reklamo kay Val Santos Matubang, kakampin niyo ako. Walang tulugan, walang iwanan, handa akong gumastos at ditibahan ko kayo. Ito mga kaibigan, isang vlogger po, ang sabi daw po ay si Kalingap Rab daw ay binablog yung anak, subalit ni Cinco po ay walang binibigay. Anong klaseng vlogger yan? Walang ganyang vlogger po. Dapat eh, pagka nag-vlog kayo, abay, hindi pwedeng basta lang ganyan na thank you. Ah, baka naman po ay uh, yung kita sa vlog niya ay binubulsa nito. Hindi pwede po. Aling Gina, huwag ka mag-alala. Kakampi mo ako. Sino ba itong nag-text sa atin at nagpaabot po ng sumbong? Nanay Gina Pansa Sorita. Nay, huwag kang mag-alala po. Anytime, anumang oras, tumawag ka sa aking numero.
zero nine two nine, one one three two four six nine. Kakampihan kita dito. Ireklamo natin itong vlogger na ito. Anak, binablog ang inyong anak na si Erica Sorita. Subalit ni singko walang binibigay. Abay pa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!